You, yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree.
T-shirt na puti ka na lang? Ha? Hindi, okay lang yan. Good morning guys! Today is day twelve na ng ating Vlogmas and ayan, nagmamadali na kami kasi anong oras na. Naglagay lang pala ako ng sunscreen sa face guys kasi grabe na yung mga pamumula ng mukha ko ngayon at eto, maganda na ang sunscreen dito kasi may ano to, may moisturizer. Pero naglagay pa rin ako ng soothing gel kasi para maano yung mga pamumula. Tsaka ang kate, kate ng mukha ko. So ayan, mamadali na kami. Ano nak, magpuputi ka na lang?
Kaya naghanap ako ng puti.
Sa isang account ko guys, nag-ano ako. Nag-perfume of the day ako. Kaya dito, kasi nilalagay ko rin naman to sa isang account natin. So perfume of the day natin si Snowy, Perfume Dessert Snowy. Sobrang bango nito guys. Lalo na kapag ka, uh, medyo gloomy yung panahon. Ayan, sobrang ano nito. Ang mga perfume kasi na ginagamit ko guys, kaya ako nagpa-perfume of the day kasi nakadepende talaga sa ano, sa panahon. Ewan ko ba, inaano ko talaga siya sa panahon. Pag mainit, iba yung perfume ko. Pag mga ganito yung panahon na medyo hindi naman mainit, hindi naman, hindi maaraw, hindi rin naulan. Parang ano lang, relax na panahon lang. Ito yung ginagamit ko. Ayan. Si Snowy. Yan. Lalagay ko dyan sa cart natin <laughs> para if ever na gusto nyo. Ang bango nito. Sobra. Alam nyo naman yung mga scent ni Perfume Dessert. O, yung kanya, iba naman yan.
Favorite.
Yun lang. Gusto ko mag-review, gusto ko mag-vlog, gusto ko nga. <laughs> Kasi okay-okay na yung pakiramdam ko. Magre-review ko ng mga products sa, sa isang account ko. Kaso paano tayo makakapag-review? Kapitbahay namin, nagbibideo okay na naman. So ito guys, bumili ako ng merienda. Favorite ko to, super favorite ko to, Carioca. Alam niyo ba yung pinakaunang nakain kong Carioca na masarap is from sa U P. Binili ng boss ko dati sa marketing na uh, sa ano pa ako noon, sa One Philippine Silver pa ako noon. Sa Peregrinasia, nag-work ako sa Peregrinasia guys as inventory assistant. Tapos kada <coughs> Kada hapon, yung boss ko, yung manager, eh, napunta ng U P, tas bumibili lang siya ng ganito. Sarap na sarap ako. Kaya, first time ko tumikim ng karyoka nun. Kaya, naghahanap ako ng same talaga na ano, na lasa ng karyoka na yun. And, mukhang, mukha namang ano, kasi, di ba ang karyoka ay parang ano lang siya, parang yung malagkit na bigas na giniling. Yung kahalin tulad niya rin yung ano, palitaw, ganun. Pero ito kasi nilagyan siya ng sugar, ganyan. So, ito yun siya. Ang sarap. Nasarapan ako dito talaga. <laughs> O, merienda tayo. Karyoka ni Kuya. Hindi ko dumadaan. Pero, bibihira lang siya magkaryoka. Dalawa na binili ko kasi gusto rin to ni Princess. Kaya tatabi natin itong isa sa kanya. And ito yung akin. Maglalaba ako ngayon guys kasi yung mga uniform nila ni Princess nandun. So, nagpaikot ako. Isang batch lang naman yun. And nag-iisip ako mag-review ng mga products, gano'n. So, bahala na kung ano mangyayari kasi maingay nga. Ayan, tapos na tayo mag-review. Nag-review ako ng mga ilang product. Tapos yun, may tutupiin na naman tayo. <laughs> Nagsasalubong na yung paglaba at pagtupi ko, diba? Kamusta naman yan? Gusto ko mag-edit sana ngayon kasi medyo umokay yung pakiramdam natin. Okay yung pakiramdam natin ngayon. Kaso, kaso, antayin ko na lang si Princess kasi gusto niya, kapag may assignment siya, gusto niya may kasama siya. So, habang nag-e-edit ako, nasa harapan ko siya, gumagawa rin siya ng kanyang assignment. Kaya, antayin ko na lang siya kahit mamayang gabi na ako kasi may mag-up naman ngayong six P M, may mag-up tayong vlog ngayon. So, yung, yung iba, mamayang gabi ko na. At ako ay magsasampay pala.
Share ko lang sa inyo guys. Ayan, nag-chat na si Daddy Chris, tapos na. Today kasi guys is interview nila sa promotion. So at least natapos na siya. Natapos siya siguro mga two o two thirty. Kasi kakachat niya lang natapos na sila eh, three eleven na. Kasi yung mga ganon, mga quarter to three, natapos na sa interview niya. And then nagpasa siya ng picture. Share ko dito yung picture. <laughs> So ako kasi nga, ano, sabi ko, ang pogi <laughs> naman niya doon. Ibang-iba talaga itsura niya pag naka-uniform siya. Tapos niloloko ko, parang hindi ka pinagdo-drawing ng anak mo <laughs> circle dyan. <laughs> Wala lang, laliw lang ako. And yun, masaya lang din ako guys na tapos na rin, natapos na rin yung ano, nakahinga na daw siya ng maluwag. Kahit ako kanina, maaga pa lang pagising ko, nagdadasal na ako, Lord, ikaw na bahala kay Daddy Chris. Lord, ikaw na bahala. Tulungan mo siya or gabayan mo siya. Lahat ng tanong sa kanya, dapat ano, masagot niya, ganyan. Kasi yun ang pinaka-final guys eh, final process sa promotion na um, as a promotable, Na yung interview. Tapos na sila sa neuro, ganyan, lahat sa medical, ganyan. Tapos yung pinaka-final is interview. Uh, pag hindi ka nakapasa sa interview, sayang yung pinaghirapan mo, ganun, di ba? So, yun, kailangan din kahit papano, eh, maano mo yung interview. So, yun. Uh, masaya na kami at nakaraos na siya. Naka- nasagot naman daw niya lahat ng mga tanong sa kanya. Eh, di, <laughs> wala lang. Naaliw lang ako dyan sa picture niya. Kasi sabi ko, ibang iba itsura niya pag naka-uniform siya. Tikas-tikas. <laughs> Thank you, Lord, talaga. Antay na lang kami ng um, announcement siguro kung okay sila. Pero alam ko naman si Lord, bibigay niya sa amin. Tumatagal na namin pangarap to. Ayan.
<laughs>
Sa ulo ko.
Bakit ang ulo sa interview?
Hmm.
<laughs> Na-stress.
Twelve.
Tapos namaga pa yung ano niya, yung kanyang injection. Ala, ang laki! Kasi naligo kanina. Sabing bawal maligo. Kulit. Yung tupiin natin, di pa rin natupi. Bukas na naman niya matutupi. Ang kalat, oh. Bukas ko yan tutupiin, promise.
Umaga, ba- bawal, bawal daw kasi ang ano, ang malansa.
Ang? Oh.
Ano lang daw, baboy tsaka baka lang daw.
Ay, ano kinain mo?
Tsaka hindi.
Chicken.
Isda na ano, daing.
Ay, yun lang. Nag-isda ka pala.
Malansa ba yun?
Oo, malamang isda yun eh.
Yeah.
Hmm, halika na, ito isa ka. Lalabas kami guys, alas nuwebe na. Ala!
Eh, ba't di ka pa nagbibihis na?
Hindi, nagbra na lang yan. Nagbra ka na? Lalabas kami kasi mag, uh, ano kami.
Karami ka ron. May jacket ka na lang.
Mag, ano tawag doon? Magpapaprint ng kanyang, ano, assignment. Tara na.
Walang tigil ang bunganga para atakin mo lamang. Jacket ka dun na.
Ako!
Ayun.
Halika na. Dilim na dito sa amin. Mag-walk lang kami. Ala, takbo. Mag-walk lang kami ni Princess kasi hindi na kami nakakapag-walk-walk. Walking, walking. Malayo pa yung ano, yung pagpiprintahan. Piprintahan. <laughs> Pinagpiprintahan namin. Doon pa banda kanila Hillary. Pero okay lang, at least nakapag-walk. <laughs> Ito kami dumaan sa Skinit, sa kabila. Ano?
Lagi ako nag
Wala masyadong ano pa no, yung mga bahay-bahay, wala pa masyadong mga Christmas light. Hindi kagaya dati, di ba punong-puno na yun dyan? May mga nag, may mga lights-lights na sila. Yun lang isang bahay na yun. Tsaka yung sa kabila, mamaya pakita ko sa inyo. Ito yung isa, may mga lights.
Tapos yung isa nandun mamaya. Sana yung isa ipapakita ko kasi marami din Christmas light yan. Pero bakit di siya nagbukas ng Christmas light niya? Wala. Tingnan nyo, di ba? Ang plain, parang hindi Pasko. Samantalang dati, ang dami na niya mga lights-lights dito. Ito. <laughs> Pero parang ano, solar lights yung hindi ganun kaliwanag. Simbahan namin, tingnan natin. Naku, pati simbahan pala namin guys, hindi rin nailaw. Baka sa ano pa yan ipapailaw. Sa simbang gabi. Start na ng simbang gabi sa Monday eh. Pero dun sa loob, may mga decors na yan sila. Nakita ko mga malalaking ano, Christmas, Christmas tree.
Ayun naman yung Christmas tree.
Feeling ko sa ano na ipapailaw yan sa simbang gabi. Ito meron dito. Pag start ng simbang gabi, magpapailaw na yan sila. Yan. Di ba ang saya tingnan mo may mga ganyan. Iba-iba colors.
Ay, may decoration.
Dito meron din. Kabila. Kaunti lang pero at least di ba may pailaw. Ito meron din. Yan. Kahit pa paano. Huy, ang lamig ng hangin. Sarap nila mag-walk ngayon kasi lamig. Lamig-lamig. Dito na kami guys. Malapit na kami. <laughs> Ayun na yung pinaprint namin, no? <laughs> Yan. Sira kasi yung printer. Actually, may printer kami, guys. Sira lang. Yung black naman ang nasira ngayon. Last time yung colored. Binila ng colored ngayon. Yung ano naman, yung black naman. Pabalik na tayo ulit.
Ba yan?
<laughs> Ayan lang yun.